Binaril patay ang isang radio broadcaster habang nagproprograma na naka-live rin online sa kanyang station na ninety-four point seven Gold F M Calamba sa Misamis Occidental kaninang umaga. Biktima nakilala na si Juan Humalon na nakilala ring si Johnny Walker, limampu't pitong taong gulang at residente ng Pito, Barangay Don Bernarfo, Eneri, Calamba, Misamis Occidental. Base sa inisyal na investigasyon ng kapulisan, habang nagproprograma ang biktima sa kanyang radio station na nasa loob lang ng kanyang sariling bahay, agad itong pinasok ng hindi kilalang sospek at agad itong binaril sa ibabang parte ng kanyang labi na tumagos sa likurang parte ng kanyang ulo. Napag-alamang agad naman itong nadala sa Calamba District Hospital ng kanyang pamilya pero dineklara na itong dead on arrival ni Doctor Jupiter Manisan. Agad din umanong nagsasagawa ng checkpoints ang kapulisan ng Calamba at nagpapatuloy sa ngayon ng isang police operation upang makilala at madakip ang sospek sa nasabing krimen. Kasama mo sa R M N Cagayan de Oro, Radyoman Annie Jane Duhaylungsod, Tatak R M N.